Kapag unang namulaklak ang ating mga tanim na kamatis, kailangan na nating putulin at alisin ang mga side shoot o suhi. Pakitandaan ito. Ito ay dahon, ito ang main stem, at ito ang side shoot o suhi. Ang side shoot na ito ay pwedeng putulin. Narito pa ang isa. Dahon, main stem, at side shoot, pwede ring putulin ang suhi na ito. Ganito rin dito. Dahon, main stem, at side shoot, dapat din itong alisin. Nine na guns, ang side shoot na ito ay hindi dapat putulin. Ito ang main stem at ito ang side shoot. Sa ganitong sitwasyon, pwedeng iwan ang dalawang tangkay na sabay na aakyat na makakatulong upang mas dumami ang bunga. Pinakamainam gawin ang pagputol ng mga suhi sa maaraw na araw dahil mas mabilis ang paghilom ng sugat sa halaman at mababawasan ang posibilidad ng impeksyon mula sa mga sakit. Kung mahilig kang magtanim pero hindi sigurado sa tamang pag-aalaga, pindutin ang plus sign para sundan kami. Nagbabahagi kami ng mga tips sa pagtatanim araw-araw.